Ayan, nakakalungkot po na pangyayari, mga ka-farmers, dahil sinubok na naman po tayo ng tadhana. So meron po kaming mga baboy na iha-harvest na sana ngayong katapusan. So ayan, ayan po sila. Kaya lang, ito po, yan, hindi po namin namalayan, mga ka-farmers, na nagbabasa pala yung kanyang dumi. Matinding pagtatae po, mga ka-farmers. At hindi po namin nakita kaagad. So, dito po galing itong baboy na ito, mga ka-farmers. Ito po yung kanyang mga kasama. So, iha-harvest na sana ngayong katapusan. Kaya lang hindi na umabot. Kasi nadatnan po namin na hirap na po siyang makatayo at nangangatal. So, nanginginig po yung kanyang katawan, mga ka-farmers. At inaaway po ng kapwa niya baboy. So amin po siyang tinutulungan, mga ka-farmers, para makatayo. Ang hindi po namin alam ay hindi na pala kaya ng kanyang katawan. So habang hinihila namin siya ay unti-unti po siyang nanghihina. Hanggang sa nahihirapan na po siyang huminga, mga ka-farmers. Kaya ang ginagawa po namin ay amin po kaagad kinatay nang mapakinabangan pa. At sinubukan ko rin ho, mga ka-farmers, na tusukin po ng karayom yung kanyang tenga para makalabas po yung dugo. Pero huli na po ang lahat, mga ka-farmers, nahihirapan na po talaga siya sa paghinga. Kaya ang ginagawa ho namin ay tinuluyan na lang kasi maaari pa naman itong ulamin. Marahil yung iba nagtataka at meron din pong nagtatanong sa atin na posible palang ganito ang mangyayari sa baboy kahit ganito na po kalaki, mga ka-farmers. Ay oo naman, parang tao lang din po, mga ka-farmers. Yung tao kapag nauubusan po ng tubig, mga ka-farmers, dahil sa pagtatae at pagsusuka, so yung iba nalalagutan ng hininga. So ito namang baboy ho natin, siguro nagsusuka po ito at hindi lang namin namalayan. So ang nakita ko po kasi na lumiliit po yung kanyang tiyan. So pansin ko ay hindi po siya kumakain. So yun po ang kaibahan, mga ka-farmers, kapag ganito pong unlimited po yung pakain natin or naka-auto feeder po tayo. So yun po ang disadvantage, mga ka-farmers, sa auto feeder. Dahil hindi po natin mamamalayan kung alin po sa mga baboy natin ang hindi kumakain. So hindi po katulad sa hindi auto feeder kasi every time po na magpapakain po tayo ay alam po natin kung alin po sa mga baboy natin ang mayroong karamdaman. Dahil kapag magpapakain po tayo at may baboy na ayaw pong kumain ay atin po kaagad sinusuri kung ano po ang dahilan kung bakit ayaw niyang kumain. Dito naman sa auto feeder, mga ka-farmers, ay hindi po natin mamamalayan dahil ang akala lang po natin ay busog po sila. So sa auto feeder po kasi lagi po silang busog dahil kain lang po sila ng kain. So hindi po natin alam na meron din po palang iba na hindi kumakain dahil meron na pong karamdaman. So kailangan po, mga ka-farmers, kapag mag-auto feeder po tayo ay lagi po nating i-check at i-monitor po yung ating mga alaga para hindi po matulad dito sa baboy natin na kung tutuusin ay madali lang naman sana itong gamutin, mga ka-farmers, kung napapansin ho natin ito ng mas maaga at naturukan po natin siya ng gamot na hindi po huli ang lahat.